Sa ebanghelyo karon, naay Pariseyo nga nagampo, naay tax collector nga nagampo. Ang mga tao sa ilang panahon kabalo na na nga kining mga Pariseyo maayo ni mangampo kay mao goy ilang trabaho. Sa pikas bahin, kabalo pud sila nga kining mga tax collectors dili ni kabalo magampo kay mga makasasala ni, mga kurakot ni, mga traidor ni. Sus, ang nahitabo, bali ang Pariseyo mo'y nagpakita og bati nga batasan. Kay ang tan-aw niya sa iyang kaugalingon, siya ray maayo. Kusog kay siya manaway. Yes, gasulti siya sa Ginoo, pero ang iyang thoughts directed to him. Unsa iyang ingon? "May pa ko, Lord. Ako tighatag ko, tigpuasa ko, maayo kong tawo, di pareha ana dihang makasasala oh." Mga igsuon, kung kana iyang batasan, then he is not talking to God. He is just talking to himself. Timan ilang ni, if we do not depend on God, then we are not praying. Because prayer is only for those who see themselves, "Lord, kung wala ka, wala sab mi mahimo." That is prayer. Mangutana ko, naa ba nato na nga batasan sa Pariseyo? Nga kana bang magampo ta, "May pa ko, Lord, maayo pa ko, Lord, di pareha na nila oh." Mga igsuon, if we do not depend on God, then we are not praying.